Ladies, kung akala nyo kilala nyo na ang partner nyong lalaki, whoops, marami kang hindi alam sa kanya. Hello guys, so ang topic natin for today, mga sikreto ng mga lalaki na hindi alam ng mga babae. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so eto ating aalamin ang mga sikreto ng mga lalaki na hindi talaga alam ng mga babae. Number four, ito yung men are not good mind readers. Oh, totoo yan. Uh, <laughs> Kasi ang mga lalaki talagang rational yan. Kung mag-isip kung ano yung naririnig niya, literal na yun. Wala na. Hindi na niya bibigyan ng ibang kahulugan yon. Ganon yon. So, dito nagtatalo kadalasan ang mga babae at lalaki. Kasi ang mga babae, kapag may sinasabi yan sa lalaki, mahilig magpaligoy-ligoy yan. So, ang lalaki, hindi niya nagegets. Hindi niya naiintindihan yung sinasabi ng babae. Kaya nagkakaroon lagi ng pagtatalo. So, isa yan sa dapat nyong alamin, okay? Na ang mga lalaki, kami, hindi kami marunong bumasa ng inyong mga pinagsasabi, ng mga tumatakbo sa utak nyo. Kaya kapag magsabi kayo, diretsuhin ninyo. Kasi talagang ang mga lalaki, hindi kami manghuhula, lalong-lalo na sa mga style ng mga kababaihan na kayo lang ang nakakaintindi sa mga sinasabi nyo. Ang mga lalaki, kami, ano ba yun? Ano ba ang ibig mong sabihin? Pwedeng pakiulit? Ano ba yun? Hindi ko nagegets. Ganon. So, ang mga ganyan, talagang diretsahin nyo na. Ang mga lalaki, talagang literal yan na kung ano yung sinabi, yun na yun. Kung ano yung narinig, yun na yun. Hindi na yan lalagyan ng kung ano-ano pang meaning or twist or uh, yung iba talagang dinadagdagan pa, di ba? Unless na yung lalaki na to ay parang marites na rin. O, di ba? May mga ganun ding mga kalalakihan, okay? Pero majority, hindi. Talagang straight to the point ang mga men. Kaya kung may gusto kang ipahiwatig sa lalaki, give it straight. Wala nang paligoy-ligoy. Okay? So ayan po, ang number four.
Number three, ito, yung society puts enormous pressure on men. Talagang bilang lalaki, talagang kailangang marami kang patunayan muna bago ka maging eh, attractive or maging attracted sa'yo ang babae. Okay? So, kailangan talaga ng lalaki na mag-grind. Magpayaman ka muna. Magparami ka ng pera. Maging financially stable ka bago ka makikipagharutan or makipagkilala sa mga women. Okay? Kung ang purpose ng lalaki is talagang yung long-term relationship. Pero kung yung mga ano lang, mga fling-fling lang, wala yun. Hindi counted ang mga yun. Kasi kahit sino naman, pwede, di ba? Kahit walang pera nga, di ba? Kahit walang napatunayan, basta yung mga ganyang bagay na panandalian lang, kayang-kaya ng lahat yan. Pero yung talagang gusto mo nang mag-settle down, gusto mo nang uh, bumuo ng isang pamilya, yan po. Yung pressure na nararanasan ng lalaki dyan ay uh, overwhelming minsan, di ba? Kasi bago ka mag-settle sa ganyan, ay kailangan mo muna ng stable sa lahat, stable job, income, at talagang ipapakita mo na kayang-kaya mo na. Kayang-kaya mo ang mga responsibility bilang lalaki. So ayan po, ang number three. Number two, ito yung a man cannot easily get a date or romantic attention. Oh, ano nga ba ang ibig sabihin nito? So, ganito yon. Pag uh, sa usaping uh, dating or panliligaw or pagpapa-impress sa mga babae, ang lalaki talaga mahirap sa mga part ng lalaki unless ikaw ulit yung talagang one percent ng population ng boys na talagang nasa iyo na ang lahat. Pero kapag ikaw yung normal boy, normal guy, naku, marami kang dapat gawin para ma-impress mo yung babae. Okay? So ano pa? Bago ka pumasok sa ganyan, bago ka makipag-date sa isang babae, hindi ka pwedeng basta-basta na lang pumunta na wala kang bala. Para kang pupunta sa giyera na wala kang kadala-dala. Nako, yari ka. Ganon din sa dating stage. Pupunta ka sa isang ganyan, pero dapat pinaghahandaan mo yan financially at saka physically at saka talagang kailangan handang-handa ka. Malakas ang loob mo, kailangan ipaghanda mo yung sarili mo dyan bilang lalaki. Kasi ikaw at ikaw ang magdadala ng kung ano man yung mangyayari or kung ano yung maging impression ng babae sa'yo. Ganon. So, sa mga ganitong pagkakataon, talagang uh, sobrang uh, nahihirapan ang mga kalalakihan sa mga ganitong pagkakataon. Of course, hindi ko nilalahat. Kasi ngayon, napakadali na. Text na lang, kita na yan, di ba? Konting usap-usap na lang sa mga chat-chat-chat na yan. Bukas-bukas, magkikita na, wala nang usap-usap yan, dire-diretso na doon sa malamig na lugar, di ba? Ngayon, sa panahon ngayon. Pero kapag dadaanin mo sa mga ganitong mga style, yung tradisyonal na nakasanayan ng karamihan, medyo mahihirapan ang mga lalaki. Hindi tulad sa mga girls na literal, na nag-aantay lang yan. Nag-aantay, napuntahan siya ng lalaki. Siyempre, naghahanda rin yan, nagpapaganda talaga yan, nag-aayos yan ng sarili. So, kapag uh, sa usaping ganyang uh, date or any romantic na pagkikita, dapat parehas kayong handa, lalong-lalo na sa mga boys. So, ayan po, ang number two. So, at number one, ito, yung men face rejection a lot more than women. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? So, ito yon. Ang mga lalaki, mas madalas or more times siyang nakakaranas ng rejection. So, ito yung literal na lagi siyang nababasted or mas maraming beses siyang nakakaranas ng mga ganito kaysa sa babae, di ba? Kasi ang mga lalaki kasi, di ba, talagang ang nature ng lalaki is talagang mag-pursue ng kanyang gustong babae, ng kanyang ninanais. At madalas din ang mga kababaihan ay naghihintay yan kung sino ang darating na magpaparamdam sa kanya. So talagang dito pa lang sa ganitong setup, talagang uh, yung rejection, yung pagtanggi, yung mga mararanas ng lalaki na binabasted siya, inaayawan siya, ay madalas. Maraming beses yan, lalong-lalo na kapag si boy ay talagang uh, hindi talaga biniyayaan ng talagang uh, magandang mukha at saka makapal na bulsa. Uh, tsaka siyempre, alam mo naman sa panahon ngayon, practical ang mga babae, karamihan. Siyempre, ang unang-unang nakikita dyan talaga, attraction is physical features, yung itsura talaga. Kaya kapag medyo hindi ka nais-nais yung nakikita ng babae, sad to say, walang attraction, okay?
Whoops, may magsasabi ulit dyan na mahalaga ang ugali. Of course, ang mga ugali, ang katangian, ang kabaitan, hindi mo agad-agad yan makikita. Makikita mo na lang yan kapag kayo na ay nagsasama. Okay? So, yung literal na pagbusted, rejection, ayan po ang isa sa mga nararanasan lagi ng mga boys, lalong-lalo na sa pagdating sa dating o sa pagliligawan, ganon. So, ayan po. Ang number one. So, ayan po ang mga sikreto ng mga lalaki na madalas or hindi alam ng mga girls. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.